Speaker.
Sino na naman yun?
Ewan ko kung sino yun.
Ah, wala man tayo kwarta. Eh.
Ayan naman siya, ma, oh. Mama na ano, speaker.
Sino naman yan?
Di ko alam po kung sino yan.
Ah, wala nga tayo kwarta.
<laughs> No, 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 no.
Ayan naman, oh. Magkano yan?
Ano lang, te? Kumuha na kayo, te. Kumuha na kayo, te, para may ano, kasi galing pa akong Pampanga.
Ah, galing Pampanga yan. Magkano ang hulog niyan po? Sa araw-araw?
Galing pa, galing pa akong Pampanga para ano, para magpahulugan ito. Sampu lang araw-araw, te.
Mm, sampo. Ma, sampo daw araw-araw.
Bili ka na la para may bagong speaker tayo.
Lakasan mo yung sinasabi mo.
Patingin nga.
Hindi, hindi na muna. Sabi mo sige.
Sige na la, bili ka na para may bagong speaker na tayo.
Sige, patingin.
Ano to, te? Ano to, bago. Ano siya? Sampu lang siya araw-araw. Ang hulog nito. Maganda to para pag sa okasyon nyo, meron kayong speaker dyan. Kahapon pa kasi ako naglako, wala pa akong kumuha, te.
Mm, patingin.
Luma naman po yung speaker mo. Tapos papahulugan mo sa amin.
Lakasan mo yung boses.
Bakit yung speaker mo? Lumang-luma na.
Hindi ah, bago to. Ayan oh, puti pa. Galing pa sa pabrika to. May kasama pang ano oh, charger.
Kasamang charger, walang ulo.
Di, may ulo naman kayo, ay kayo dyan. Ano na lang to, bigay ko na lang ng hulugan. Isang daan.
Mag... Sandaan? Wala ka.
Isang linggo lang.
San linggo? Kaso, ma'am.
Sampu araw-araw.
Kaso, ma'am, wala kami pang down ngayon.
Ay, grabe naman.
Wala nga po.
twenty lang, wala kayong pandown.
Wala po.
Pero gusto nyo to.
Gusto sana, kaso lang walang pan-down.
Eh, gawan mo tinaparaan.
Ate. Ay, wala nga, kasi hindi pa dumating yung padala sa amin nga pera.
Ba?
Patingin nga ako, patingin.
Bakit nga, te, may nag-a-abroad ba sa inyo?
Oo.
Oko,
Patingin.
stop mo muna. Dalawahin mo na pagkuha, te.
Ayaw ko, isa lang.
Dalawahin mo na, isang daan lang to eh. Ayaw nyo pang kunin para may pambili kami ng pagkain.
Eh, ayaw ko kay mahirap. Tama na tong isang daan. Uy!
Dalawa nga isang daan eh. Oh. May kasama ng charger.
Nako, hindi man. Sira man to!
Hindi yan sira, bago pabrika pa yan. Tingnan mo, puro pa ano, oh, puro pa mga sapot-sapot.
Ayaw gumana.
Ay, gumana eh.
Paano ayaw gumana? Eh, ayaw nyo naman isaksak.
Wala nga
Kung Walang saksakan.
Sira nga.
Meron yan, oh, ito nga, may kasamang charger. Oh, kunin nyo na yan. Pag hindi nyo yan kunin, tapon ko yan.
Oh, oh, bahala ka na lang. Ikaw man ang muhunan, anak.
Oh, mag-down, mag-down.
Wala kami pera.
Pira.
Bahala nga kayo kung ayaw niyo, eh, wala kayong speaker, magsawa kayo.
Oh, mag magradyo na lang eh.
Scammer.
Ano, Day?
Scammer.
Baka kayang
Ayaw ko nga. Wala akong pera eh.
Wala kaming pera. Sira nga, oh. Nagbebenta ka ng sira.
O, hindi yan sila. Gamit pa namin to nung nakaraang taon.
Bawal yan.
Bahala. Gamit pa namin to nung nakaraang taon.
Oh, nakaraang taon pa pala.
Nakaraang taon pa yan.
Gibaha na pala yan.
Bahala nga kayo kung ayaw nyo.
Scammer ka eh.
Ito na pala, ma. Pilay pala yun, nung.
Ah.
Baka pambili niya ng gamot yun, ma.
Ah, napilay siguro yan. Dati pa yan.
Kawawa naman. Baka may twenty ka dyan, ma.
Wala.
Wala nga.
Scammer yan.
Bigyan na lang, bigyan na lang natin.
Wala nga, wala.
Scammer yan. Pag nabigyan yan,